Naku, eto na naman po tayo. Nakakaalarma ang bagong datos ng kaso ng may sakit na HIV o Human Immunodeficiency Virus sa bansa. Kasama na ang Pilipinas sa may pinakamataas na kaso ng nakakahawang sakit sa Southeast Asia. Dapat na nating aksyonan yan. Bawat isa sa atin may responsibilidad para mahinto ang pagkalat ng banta ng HIV.
Nakikitaan na po ako ng hindi normal sa aking katawan.
Gusto lang naman namin yung tanggapin kami na hindi naman kami nakakadiri at lalong hindi kami sinumpa. Nananahimik na epidemya na kahit sino pwede. Walang pinipili si HIV.
HIV AIDS. Tahimik na epidemyang sakit sa buong mundo na patuloy na bumibiktima ng maraming tao. Sa modernong buhay, may paasa na ba itong malunasan o patuloy na lalamon ng buhay at kinabukasan ng mga walang alam? It's cool to be tested. Masarap mabuhay kaya huwag natin itong sayangin. Sa loob ng 10 taon at mahigit pa, naging adbokasiya ko na ang magbigay kaalaman sa sakit na HIV AIDS na patuloy na nakakahawa sa Pilipinas. Kasabay ng bilis ng pagbabago ng panahon at pagdaan ng mga taon, sumasabay din tila ang bilis ng pagdami ng nagkakaroon ng sakit na ito sa ating bansa. Sino ang may kasalanan at saan nga ba nagkukulang? Ang HIV ay isang virus na umaatake sa mga body cells natin na nagpoprotekta sa katawan laban sa mga impeksyon at sakit. Pinapahina nito ang immune system ng katawan. Kapag hindi natutukan at napabayaan ang HIV, ito ay hahantong sa pinakadelikadong level ng sakit na tinatawag na Acquired Immunodeficiency Syndrome o AIDS. Tuluyan nang masisira ang immune system ng katawan na maaaring magdulot ng kamatayan. Nakukuha ang HIV sa pakikipagtalik na walang proteksyon. Pwede ring magka-virus kung nasalina ng dugo na positibo sa HIV. Kapag naturukan ng ringgilya na ginamit sa mga taong positibo sa sakit, pwede ring mahawa. Kung ang nanay naman na positibo sa virus ay nagbubuntis, may posibilidad na maipasa ang HIV sa sanggol.
Ayon sa Department of Health, 500% ang itinaas ng mga kaso ng people living with HIV dito sa Pilipinas mula 2010 hanggang 2025. Ang nakakaalarma ay pabata ng pabata ang nagpopositibo sa HIV nasa edad 15 hanggang 25 years old. Pero ang pinakabata nakatala ay nasa 12 taong gulang lang. Kaya ang paalala ng DOH, go get tested. Secretary Herbosa, bakit sa palagay po ninyo patuloy ang pagtaas pa rin ng HIV sa Pilipinas?
Madaming mga factors yan. Number one, internet. Internet pornography. Some apps are being used by yung mga key populations. More open ang society. My feeling is there's this generation, itong mga bata, because we got them younger now. 30% are 15 to 24 years old. So this is the generation that did not see HIV when HIV was a pandemic.
Bakit mula, sabihin natin 10 years ago, ito'y epidemya na sa ibang bahagi, sa ilang mga bahagi ng Pilipinas? Hindi naman buong Pilipinas, kundi ilang bahagi. Bakit mas gumrabe pa ang sitwasyon ngayon?
Alam mo, hindi ko masagot yan eh, kasi nga wala naman ako dito noon. Naalala ko noon, nung undersecretary ako, I wanted mandatory testing for patients na magkakaroon ng surgical procedure kasi surgeon ako eh. So I need to be protected and I know the status of my patient na ooperahan ko na anytime pwede akong ma-cut or ma-infect. Pero nilabanan ako ng civil society. Sabi nila, hindi, that's stigmatizing and gusto nila private ang testing and everything. But at that time, other countries, Singapore, ang tawag dito, US, were all implementing already this mandatory testing. Pero na-oppose tayo because ang thinking ng mga civil society, matagal na, stigmatization, yung nai-stigmatize daw sila.
Nakilala namin si Aris Peer, 36 na taong gulang. Aminado siya na sa edad pa lamang na 16, nagpositibo na daw siya sa HIV.
Dahil sa kabataan ko at wala pa akong ganun kaisip, hindi ko alam na abuso na pala ako that time.
Hindi natanggap ng kanyang pamilya ang pagiging parte niya ng LGBTQIA+ community. Nagkaroon siya ng espasyo sa kanyang puso at nakaramdam ng kakulangan sa kanyang pagkatao.
Ako, lima kami magkakapatid. Pangalawa ako sa bunso. Siyempre, yung una, hindi ako tanggap ng family ko sa pagiging bakla. Pero dahil sa marami ako nakakasalamuha ng mga tao, sila mismo nagbigay ng puwang sa akin na magbigay ng pagmamahal na hindi ko nakuha sa mga kapatid ko, pati sa magulang ko.
Para mapunan ang hinahanap-hanap na pagtanggap, pagkalinga at pagmamahal, nagrebelde si Aris. Pumupunta siya sa mga bar at mga bathhouse para hanapin ang magpapasaya at kukumpleto sa kanyang buhay.
Isang kaparanggot na kasayahan na alam mong di mo alam o alam mo may panandalian pero panghabang buhay mong gagampanan mismo ang resulta. Panghahawakan, kagaya nito, nag-positive ako sa HIV.
Dahil isang nursing student si Aris noon, isa sa kanilang requirement ang medical check-up. Kasama na rito ang HIV testing. Pero sa paglabas ng resulta, gumuho ang mundo ni Aris nang malaman niya na siya'y positibo.
Nung nalaman ko yung resultang positive ako, isa din pagsubok ko din yun dahil hindi ko alam kung saan ako pupunta. Binigay lang sa akin ng confirmatory, tapos sinabi lang sa akin, tawagan ko yung taong ganito, punta ko si taong ganito. Actually, that time, nawawala rin ako ng pag-asa.
Natanggalan ng scholarship si Aris. Nakaranas din siya ng matitinding panghuhusga na ikinaliit na niya ng tingin sa sarili. Pakiramdam niya'y wala na siyang mukhang ihaharap, kaya napilitan siyang huminto sa pag-aaral.
Kaya yung time na yun, nalungkot ako. Tapos yung lungkot na yon, parang sabi ko, kailangan ko ba talaga mismong ituloy pa ba mismo yung pagiging nurse na scholarship o kailangan ko mag-shift na sa ibang school, mag-shift ng ibang ng kurso.
Wala nang matatakbuhan si Aris, pero kailangan niya ng makakatuwang.
May aminin pa ako sa inyo.
Ano yun?
Lakas loob niyang ipinagtapat sa kanyang ina na siya ay positibo nga sa HIV.
Yung nanay ko, natanggap ako. Silang dalawa lang muna sinabihan ko. Tapos, sinabi ko na lang sa kapatid ko na nasa ibang bansa na kinakailangan mismo na wala na, hindi na ako makakatuloy ng pag-aaral dahil tatanggalin ako sa scholar. Kaya umalis na ako sa school that time.
Panandalian lang pala ang pader at pamilyang masasandalan noong panahong yon dahil mismo sa loob ng kanilang bahay, hindi man intensyon pero nakaramdam pa rin siya ng diskriminasyon nang unti-unting hiniwalay ang kanyang mga gamit. At itinuring na parabang ang sakit niya ay lubos na nakakahawa. Umabot na rin sa puntong gusto na niyang wakasan ang kanyang sariling buhay.
Napapanood sa TV na kailangan i-isolate mo sarili mo, ganyan-ganyan. Tapos, doon ko kasi nag-search na ako sa HIV, ganito pala yung nangyayari sa mga HIV positive. Kaya natakot na ako mag-open sa kamag-anak ko, sa family ko.
Kasabay ng depresyon, tuluyang bumigay ang katawan ni Aris. Na-confine siya sa ospital at nooy hinihintay na lang niya na malagutan ng hininga. Nakakarinig na rin siya ng mga boses ng mga panahong yun. Hanggang isang araw, tuluyan na siyang bumitiw. Isang minuto siyang naideklarang patay. Pero milagro daw na maituturing na nabigyan siya ng panibagong buhay.
Naramdaman ko na binigyan pa niya ako ng second chance mabuhay. May dahilan pa ako sa purpose ko in life. Hindi ko alam kung ano pa that time, pero alam ko may plano pa siya sa akin that time.
Unti-unting bumalik ang sigla at kumpiyansa ni Aris. Tuluyan na rin siyang natanggap ng kanyang pamilya. Hindi na siya nakaramdam ng diskriminasyon, kaya't naisipang magpatuloy siya sa kanyang pag-aaral.
Nakita ko yung support ng family ko, yung pagmamahal nila nung nagkasakit ako, na mahal pala nila ako.
Si Aris ay kabilang na ngayon sa mga nurses na nagtatrabaho sa mga HIV hubs. Nakadestino siya sa isang healthcare unit sa Quezon City. Ang bagong yugto na ito sa kanyang buhay, ang kanyang misyon para tulungan daw at alalayan ng iba pang katulad niyang nahawaan ng sakit. Ang mga karanasan niya ang ginamit niyang instrumento para sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa HIV.
Dahil sa na-experience ko sa buhay ko ngayon, nakita ko yung purpose at yung dapat kong gawin sa buhay ko. Na ngayon, happy ako at pinahalagahan ko siya. At the same time, tuloy pa rin ako sa buhay ko at pagtulong din sa kagaya kong HIV positive.
Si Aris ay naging anghel ng mga pasyente niya na nag-enlighten sa mga pasyente na tumuloy ilaban ang buhay kahit HIV positive ka. Na simpleng pakikinig lang, pagtulong ay malaking bagay na sa mga kliyente niya.
Sa kalalabas lang na datos ng World Health Organization nitong Marso, naitala na nasa 139,610 na ang mga Pinoy na mga persons living with HIV o PLHIV. Pero 92,700 lang sa kanila ang nasa life-saving na gamot na antiretroviral therapy o ART. Isang paraan ng gamutan para sa mga may HIV na gumagamit ng mga iba't ibang gamot para sa virus. Isang benepisyo ng ART ay para maging undetectable at untransmittable o hindi nakakahawa ang virus. Para hindi makahawa at bumuti ang kalusugan, kailangang inumin ang HIV medicine araw-araw ng mga nagpopositibo. Ang gamot kasi ay pumipigil sa pagdami ng virus o viral load sa katawan para makapag-produce ito ng CD4 cells na panlaban sa mga impeksyon.
Maliban sa ART, itinutulak ngayon ng bawat LGU sa bansa ang HIV testing. Lumilibot ang mga kinatawan ng lokal na pamahalaan sa bawat komunidad para magsagawa ng case-based surveillance. Nagsasagawa sila ng rapid test na 10 to 15 minutes, makukuha na ang resulta. Mayroon na ring mga HIV hubs ngayon na libre ang konsultasyon at testing. Mayroong blood extraction na tinawag naman nila na nucleic acid test o NAT. Kayang makita o ma-detect ng NAT kung mayroong HIV ang isang tao sa loob lang ng 10 hanggang 30 araw pagkatapos siya ma-expose. Kaya ipinapayo ng mga doktor sa mga aktibo sa pakikipagtalik, ugaliing magpa-HIV test palagi. Pero tanong, sapat na ba ang mga testing na ginagawa? So tama po bang sabihin na, hindi kasi mas may awareness na sila ngayon sa testing? Ibig sabihin, gumaganda na, umiigi na yung sitwasyon natin.
I'd like to say that, pero I will contradict that because my testing rate in the Philippines is only 56%. So I'm not testing everybody. So marami, not only that, ang natetest namin with advanced HIV, majority of 80% of them have advanced HIV. That means late na sila nagpa-test.
Right.
So baka hindi pa mag-work yung ARV kasi late na namin sila nakuha. The testing is available, but still the perception to get tested isn't there.
Protektado ng batas ang mga persons living with HIV gaya ng Republic Act 11166 o HIV and AIDS Policy Act at Implementing Rules and Regulation ng New HIV Law. Isa sa mga polisiya ang pagpapayag sa menor de edad na magpa-HIV test kahit walang consent o patnubay ng kanilang mga magulang. Maliban sa kondom, mayroon na ring pre-exposure prophylaxis o PrEP. 99% ang tsansa na hindi mahahawa ng HIV mula sa pakikipagtalik kung iinom ng PrEP. Pero ang paalala ng mga eksperto, magiging mas epektibo ang gamot kung regular itong iniinom. Meron ding post-exposure prophylaxis o PEP na iniinom kaagad ng mga taong posibleng nagkaroon ng exposure sa virus. Kailangang uminom agad nito sa loob ng 72 oras o 3 araw pagkatapos ng exposure sa HIV.
Maaari lamang itong gamitin sa oras ng matinding pangangailangan kung saan ang gamot ay kailangang inumin araw-araw sa loob ng halos isang buwan o 28 days.
Gamutan lang natin ngayon ay para hindi magtuloy-tuloy yung pagdami ng virus sa katawan. So apakaganda na ng mga gamot natin ngayon na dati ay maraming tabletas kang iniinom, ngayon isa na lang siya, no? So yun ang isang pwede nating sabihin na breakthrough, na hindi na hirap yung isang taong may HIV para mag-take ng kanyang gamot. So tapos libre ito na binibigay ng pamahalaan natin.
Wala pang gamot para sa tuluyang paggaling ng HIV. Pero may mga paraan na para maiwasan ang pagkalat nito. Ang mga gamot ay libre at subsidized o binabayaran ng gobyerno. Libre rin ang HIV testing, kaya huwag matatakot dahil mananatiling confidential ang mga impormasyon ng magpapatest at ito ay protektado ng batas. Ang pagpapatesting, siguradong confidential, okay, hindi lalabas ang resulta, at saka ito'y libre.
Libre. Yes. Libre po, oo.
Libre, at ito'y mahahanap kung saan-saan.
We have 118 treatment hubs all over the country. Ang ginawa ko pa, kinomputerize ko yan para hindi sila nagpupunta lahat kasi nakapila sila. Yan, sabi ko, maglagay tayo ng patient appointment system. It's digital. You tell us the time you want to go there. And then you can go to our website. We have all the HIV treatment hubs. Meron ding private kung gusto nila private.
Hindi natatapos sa testing ang kanilang pagtulong sa mga people living with HIV.
Yes, the moment mag-positive sila, ang unang mangyayari ay counseling. So we have psychological counselors and social counselors that will talk to them. Yun yung kaya matagal yung clinic. They handle the emotional side. And that's a very important. And that continues. Kasi as a person living with HIV, we want to accept them and normalize them and not be stigmatized or discriminated against.
So kasama nyo, their journey is yours as well.
Yes, yes.
Okay.
Tulungan namin sila sa mental health.
Safe ang mga impormasyon sa mga HIV hubs. Mahalaga na magpa-test. Ito ang pinaka-epektibong paraan para labanan ang mas lumalalang kaso ng HIV sa bansa.
Ang sarap sa pakiramdam maging positibo sa buhay, kahit alam nating positive tayo sa HIV.
Kung akala nyo walang pag-asa, isa lang si Aris sa mga mukha ng persons living with HIV na may kabuluhan ang buhay ngayon.
Ipinapakita niya sa iba ang pagiging matatag at sinusubukang maging liwanag sa madilim na bahagi ng buhay nila. Ang kanyang kwento ay inspirasyon para sa mga natatakot, nahihiya dahil sa stigma ng kanilang karamdaman. Pinatunayan ni Aris na hindi pa katapusan ng lahat, lalo na kung ikaw ay gagawa ng paraan para lumaban. This is the 50-gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.